Hi, Scorpio! July twenty twenty-four, usaping pag-ibig, relasyon, Querida number two, charot, hindi. Kuha lang tayo ng advice para sa inyo. Guidance, mensaheng gabay para sa buwan ng Hulyo, usaping relasyon, pag-ibig para sa mga Scorpio, sa taong nakikinig ngayon. Anong ating maiiwan para sa kanila? Message? Scorpio. Anong maiwan natin para sa mga Scorpio ngayon? Sa bagong buwan ng Hulyo, okay, meron nang bumabagsak, The Fool. At pa tayo dyan, Scorpio, pa isa-isa, The Hierophant. Okay, okay, ayan na. Usually, four cards ang umangat. Four card spread tayo. The Six of Cups and the Seven of Wands. Reverse. Okay. So, napakalawak ng nais iwan ng cards, Scorpio. Okay. The Fool. Parang andito yung pakiramdam nyo. No matter what your relationship status po, single, in a relationship, married, parang gusto nyong tumalon. Tumalon. Saan yung tumalon mo dyan? Hindi. Para dito sa ilang bago. Or gusto nyong makitang pagbabago. Okay. The Six of Cups. The Hierophant. Yes, maaring ang ilan ay diretso. Dito, I mean, diretso sa gusto nyong makita. Dito sa ilang goal nyo pagdating sa relationship, kung ano yung gusto nyong patunguhan dyan, or ilang hangarin nyo, yung patuloy nyong binibigyan ng pagprotekta, kapareha, or ang inyong mga sarili kung single, kung kanino kayo higit magtitiwala. Ayan. Okay. Ano no, pero medyo ano dito, medyo nag fifty-fifty ako dahil the Hierophant, the Six of Cups. Yes, ready kayo na sumubok ng ilang bago. May pagmamadali, andito yung excitement. Padalos-dalos, pabigla-bigla yung energy kasi nga masaya lang, excited lang. Maring may bago, yes, for single. But at the same time, parang, um, parang merong nag-hold back sa inyo. At ito yung maaaring umangat na personality nyo or aangat na personalidad, quality, katangian nyo. Physically, mentally, kung paano nyo dinadala ang sarili, spiritually, the Hierophant. Medyo parang umaangat din dito kasi yung pagiging conservative or traditional ng ilan sa inyo. Ready na eh. Andito yung pagiging aggressive or Romantically ready na sumuong sa mga bago. Excited. Or andito talaga yung cravings. Pero, parang meron ngang umaano sa inyo na, ay teka, nasa wasto ba to? Tama ba itong gagawin ko? Or maybe isang reminder yan na gaano man kayo ka-excited or kainit sa inyong relasyon, huwag niyong kakalimutan na isentro, okay? Eto, yung inyong mga faith, yung inyong spiritual connection sa Kanya. Maging ano pa man po ang inyong religion, okay? Dahil para bang may something dito na kailangan, isang paalala, okay, na ano man yung bawat pag-aksyon nyo ngayong buwan, pag-ibig, relasyon, Scorpio, lagi nyong isa sa alang-alang, isentro nyo siya. Okay, ang ating nag-iisang creator, syempre pa, maging ano pa man po ang inyong faith, huwag niyong kakalimutan, sa bawat decision, pag-aksyon, paghakbang, lagi niyong tatanungin ang sarili, nasa wasto ba? Tama ba to? Okay? Or bibigyan ko ba ito ng special attention? Or pagproteksyon? Kasi kung ibibigay nyo, isusurrender nyo lahat sa kanya, yung ilang gusto nyong plano. Okay? Siyempre pa, kapag hiningi nyo yan sa kanya, yan ay para sa inyong higit na ikabubuti, kumbaga, di ba? Diyan kayo higit na magiging masaya. At diyan kayo pwedeng higit na mag-grow pa. Okay, may pagkamalalim at the same time, ready. Sabi kasi, ano no, sabi nga nila, God's plan is always worth the wait. So, wag kayong magmadali. Huwag kayong ma-pressure sa buhay. God's plan is always the best, guys. So, isurrender lahat ng ilang goal, ng ilang bawat pag-action. Kahit hindi naman kailangan laliman, kahit malalim yung ating nakukuha dito. Hindi kailangan laliman yung bawat messages ni Moonchild. Kumbaga, pray lang. Ayan, alam naman natin how powerful prayer. Ano? Pero, kung ano man yung i-build up nyo sa relationship ngayon, ay may, may pagkamalalim talaga. May pagka-intense pa. May ilang aral, ilang pwede kayong maramdaman dyan na mas higit na yung approach, kumbaga, ay more pang long term, mas seryoso. Ayun lang, wag lang kayo magmamadali sa bawat hakbang. Take it easy. Meron at merong opportunity. Merong reconnection, reconciliation, may pag-aayos, lalo pa kung isinama mo ito sa kanya, sa iyong mga dasal. Okay? Meron pang ikatatatag ang inyong buhay, relasyon.
Ang ganda. Para bang may pagbabalik tanaw or may magbabalik? Why not? May pag-travel din tayo nakikita bilang The Fool ay narito, The Hierophant. Napakalawak nito. May ilang learnings, lessons, pwede kayong mabaon dito. Papaangatin niyo yung maturity or umaangat na ngayon yung maturity sa inyong relasyon, sa inyong mga kapareha, nang hindi kayo nagpapabigla-bigla. Pinag-iisipan munang mabuti. Mula na rin dito sa ilang pinagdaanan nyo growing up for some of you, may ilang aral na kumbaga. Okay? At dito gagamitin nyo yan sa mga bago. Yes guys, may bago. Bagong tao or bagong uh, pakiramdam kahit gaano na kayo katagal sa inyong relasyon, mailalalim pa. May pagka-intense pa nga tayong nakikita on a soul level yung connection. So, i-allow nyo itong mga learnings, okay? Kung paano nyo pinrotektahan, kung paano kayo naging um, maingat din. I mean, or paano nyo iningatan ang isa't isa ang relasyong ito. Kapit kayo dyan. Yan po ay hindi nababalewala. Patungo pa kayo sa ilang new beginnings. I know, Scorpio, bilang kayo lang mismo may pagkamalalim ang inyong sign. Malalim kayo magmahal, mag-isip, makiramdam. At ito talaga yung umaangat dito. Yung inyong pagiging traditional, pagiging intense when it comes to love. At yan marahil yung pinaka-message ngayon. Ngayong buwan at tayo ng ilang advice pa dito, Scorpio, July twenty twenty-four. Ayan na. Uy! Clarify lang tayo. Forgiving and learning. As you release and heal the past, you experience more love in your present moments. Na-mention ko ba? Sabi ko nga, growing up, or kung, kung ano tong mga pinagdaanan nyo sa love, parang kahit sa simpleng pakiramdam or pag-reminisce, pag-iisip nyo, may ilang realization, may ilang learnings. But may pagpapatawad, may reconciliation. At itong mga aral na ito, iba, merong, kumbaga, sana gamitin nyo, okay, dito sa ilang bago or pagbabago sa inyong buhay pag-ibig, sa mga bagong simulain pa. Gamitin nyo yung mga natutunan nyo, okay, at huwag balewalain. Ang ganda. May healing, may learnings na sobrang nag-apply. Stay optimistic about your love life. Positive thinking and faith will bring you romante, romance. Ayan. Positive thinking and faith will bring you romance. Stay positive lang daw po. Positibo tayo na sa buhay, relasyon, pag-ibig na ito ay meron pang ikalala, ikalalalim at ikalalago. Gaya naman minsan parang ang hirap ilaban ng mga bagay-bagay, dasal lang. Ayan o. Faith will bring you romance.
Ang ganda na. Paano naman ako? Pati ako na mekos-mekos sa ilang messages. Pero ito yung umangat para sa inyo. Stay optimistic. Positive lang daw para sa inyong buhay, relasyon, pag-ibig ngayong July twenty twenty-four, Scorpio.